Hi guys, ngayong araw ay nakabili tayo ng tatlong amplifier sa halagang 600 guys. Ito, dalawang DB Audio at isang concert yung nasa gitna guys. Silipin natin yung mga laman guys. Tulad nitong isang amplifier na ito, DB Audio. Mukhang maganda yung labas pero yung loob niya ay medyo mukhang basura na rin at medyo may kalawang na rin guys. Ito namang concert ay ganun din, medyo burara na rin yung loob niya guys. At medyo makalawang na rin yung kanyang mga pyesa. Mukhang dito lang tayo makakabawi sa medyo bago-bagong DB Audio na to guys. At ang loob niya ay napakaganda pa, sariwang sariwa guys. At yung pair ng kanyang transistor ay 6 na piraso sa guys, tiga 6 na piraso. Bali 12 piraso yung transistor na guys. Mukhang bagong labas lang tong DB Audio na ito guys. Napagawa na rin to guys, medyo sariwa pa yung loob at nasa kondisyon pa yung mga pyesa. Tingnan naman natin yung likod guys, ayan. At tinesting ko na yan kanina ng konti. Yun guys, napansin lang natin na mukhang nasunog na to ng wire ng speaker kasi yan oh. Medyo kupi-kupi na yung kabitan ng speaker niya at maluwag na rin guys. Napansin ko rin na pinadagdagan na rin ng may-ari ng isa pang blower itong amplifier niya. Guys, susubukan muna natin linisin ng contact cleaner itong mga volume control. Baka sakaling gumanda yung boses at gumana ng maayos guys. Maya-maya ay sa sound test natin guys. Pasensya na sa ingay guys. Dami kasing sasakyan na dumadaan dito sa shop namin. At yan nga ay binuga-buga muna natin ng electronic contact cleaner yung mga volume control at mga switch niya sa input guys. Pinatunog ko yan kanina at mukhang magalas lang yung kanyang mga volume kaya sinubukan muna natin linisin guys. At sana makuha sa linis. Okay guys, sound test natin. Tingnan natin kung nakuha sa linis tong magandang amplifier na ito guys. Buksan natin guys. O yan, buhay naman siya guys. At saksakan natin itong USB.
Line in.
The Bluetooth device is ready to pair.
Music.
Okay sa alright guys, ganda ng tunog. At mukhang nakuha natin sa Magic Magic. Talo man tayo dun sa dalawa, eh, jackpot naman tayo dito sa isa. Okay, hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa panonood. See you soon!